Hello guys, ah, dumating na po yung materyales dito sa mga bata nila ni Tatay Roel. Yan po ang una po yung uh, buhangin at saka kahoy, yero, at saka yung bakal. Uh, mamaya po may second trip sila. Ang hollow blocks, second trip na siguro ang hollow blocks. Dire lang boss. Ilid. Ilihan Hardware. Ilingig kayo, mga kusgan kayo ba? Ano, ari lang, linya lang ani.
Ah.
Hmm. Diha. Ah, diha lang ilagay yung mga materyales. Shout out sa inyong lahat. Ngayon po ay dito tayo. Nag-receive kami sa materyales. So Lunes na siguro to masimulan. Masimulan sa pa, sa karpintero. Mayroon tayong bakal. Yan, shout out Ate Nida. Maraming salamat Ate Nida. Mayroon din tayong mga yero. Para sa C R to at saka dito sa kusina. Malaki-laki yung kusina pinagawa natin guys. Para kung sakaling pwede din na matulugan, kainan, saingan, ganon. There lang.
Pareho dapat.
Oo. Yan. Yung uh, yero sa C R. Diyan ilagay yung mga materyales. Dito yan ipatayo.
Shout out sa Ilihan Hardware, sila po ang nag-deliver ngayon.
Kataya.
Yan.
Pati?
Ito po, mahaba-haba to. dose niyo, dose.
Oh, Lucy.
Ah, yung yero na dose.
Relax. Okay.
Dire lang ang kahoy sa luyo sa lingkuranan. Dire lang sa luyo sa lingkuranan kay kanara bang yuta iana pa man nga dire lang.
Di, dito na yuta. Kani lang ano? Ano lang?
Asa ba?
Kanang yuta di haram nato na ikatag. Kay kanira man nato ang kanira man ang gipostihan. Ha?
Dali lang.
Ah, ano lang? Ano? Ah, ayan. Pwede na. Yan po guys, ah. Maraming salamat Ate Nida. So ngayon po Ate Nida, ah, nag ano po nag-receive kami sa materyales dito.
Jen! Jen, paihaw ka? Hindi pagawas. Kuan ha.
Init man. Init.
Ayan, nandito po si Kuya Ruel. Kuya Ruel, ang materyales na deliver na gyud. Oo. So mga Lunes na siguro to masimulan sa karpintero. Eh, ngayong araw ay kompleto natin lahat yung materyales. First trip nila to, may second trip pa. Yung mga hollow block. Yan, mga kahoy muna ang uh, diniskarga. At saka abangan din ninyo ang pabahay sa Mabuli kay, si, kay Bro Tata, kay Ate Jenny. Salamat sa mga sponsors doon. Mga next week siguro masimulan bro, no?
Hmm.
Sa Mabuli.
Wala, hindi pa na-deliver ang materyales.
Ah, hindi pa na-deliver. So, iba yung iba din yung karpintero doon. So, ang karpintero na gagawa dito, yung karpintero sa pinagawa kong bahay doon sa ano po, doon sa Libho. So, hinto muna doon, lipat muna, muna sila dito, mga dalawang linggo siguro dito. So, itong uh, materialis na nabayaran natin, uh, forty-three thousand mahigit to. So, magbayad pa tayo sa karpintero. Parang uh, pakyaw system lang to. Para madali. So, tingnan natin kung ano pa bang kulang natin dito kasi ano natin to, E G Lucy. Saka yung C R natin, full hollow blocks. At dito sa, dito sa kusina nila, half, half ang hollow blocks, then hardiflex ang sa itaas.
Itong C R. Ito.
Yan. Madami po ang kahoy. Kukulampi. Eh, bakal. Ringiron doon.
Kumbate dyan pasingot. So pila na ni kabiyahe nyo ron?
Ay ka upat pa ni.
Maupat na mo? Grabe, siha.
Kalima tong last balik na mo rin. Halublag, plywood o hardiflex.
<laughs> Napay, yan. Pila ni ka-cubic? Ha? Duha? Yan po guys, uh, may second trip ha. Hintayin lang natin ang second trip.
Oh, ano? Oh.
So, ito po yung mga pako natin. At saka yung mga ano natin, mga pako.
Awa ko no. Tanawa ko no.
Sel, papayungi ra nilang kuranan nito.
Second round sa ating materyales. Marine plywood.
Doon natin i
Sa loob, sa gilid ilagay.
Kani para ni siya sa kuan, mga sira. Ipalihog lang niya kubangan na nga bay ha. Kay bisig bulaan ng maayo.
Doro, sulod lang.
Wa iso na na.
Buwak na.
Inodoro, lababo. Naa diha ka mga doorknob. Yan, mga doorknob natin.
Ah.
Lababo, doorknob. Mga P V C pipe, mga S four S para sa Ito po yung uh, resibo natin guys. forty-two thousand at saka mayroong uh, one thousand, forty-three thousand mahigit. forty-three thousand mahigit yung resibo natin. Ay, pang snack niyo.
Salamat, sir. Oh, salamat.
Sige ah, salamat ah.
Bakal.
Ito yung uh, bakal natin. Bakal at saka yung uh, kahoy. Saka yung yero nandoon sa kabila.
Hardiflex ka plywood. Yeah. Yan, dito lang muna sila nagsaing. Pansamantala.
Mayroon ako ibigay ni ano. Mayroong ibigay ni, ni Kuya. May ipinabot si Ate Nida para pangalawan sa mga anak ninyo. Ha? Ah, mayroon po siyang ipinabot para po pangalawan sa mga anak ninyo. Ha? Ito po, one, two, three, four. four thousand para allowance. Ha? Unsa may kasulti nimo nga hapit og nasugdi na imong pangkaron? <laughs>
Sobra gyud akong kalipay nga nabuhatan, mabuhatan na gid mi nani.
Mm.
C R o kusina kay naa ra gyud mi na ni mag luto-luto sa gawas.
So medyo mahumugaway gamay ang kuan, mahuba, mahumugaway gamay ang inyong paglihok-lihok din sa gawas, no? Nanay kusina, sarado ang kusina at saka kapag magdumi kayo, hindi na kayo tatakbo doon sa kung saan-saan.
Bakante.
Mayroon kayong sariling C R, no? At saka yan, maraming salamat Ate Nida. So salamat sa inabot po ninyo nga four K, four thousand para sa mga allowance sa mga bata. Sige, kuya ha. Ah, mga Lunes na siguro ito masimulan kasi Lunes pa lilipat dito ang karpintero. Ha? So yan po.
Ma'am Nida, salamat po nito para sa mga anak kong nag-aaral.
Ah, sige ha. Ah, hindi na kami masyadong matatagal, basta babalik lang kami dito pag uh, pag pag, pag, pag ano pagsimula dito, ha?
Oh, okay daw.
Ah, sige po, ah, maraming salamat sa ating sponsor ngayon. Maraming salamat tal- talaga sa tulong ninyo para sa pamilya ni Kuya Roel. So ang mga bata ni Kuya Roel, kayong mga madalagita wala pa ni abot. <laughs> Nagkuan ka nang tuwa pa sa eskwelahan. Nayo sa diri si Piang oh, taga P B B manigi ka no. Na, ah, kuya kay official facial expression ba. Usab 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 usab. Usab usab. Ah. <laughs> Sige, ato sa ha.
Oh, salamat.
So, yan, uh, paalam muna sa ngayon. Eh, at abangan ninyo ang uh, mga iba pa naming mga vlogs sa Mabule, kay Bro Tata, kay Ate Jenny. Lahat nating mga sponsor, sa iba nating mga tinutulungan, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat.